Ayan. Kerala, Kerala. 90 pesos makaril.
Welcome to my channel, Trip TV Vlog.
Ayan mga katrip, nandito tayo ngayon sa grocery dito sa Nesto. Ayan, meron silang Ramadan Kareem promo. Ayan. May mga sale dito, kaya puntahan na natin. Siyempre, bibili tayo ng, yung bibili natin talaga dito is isda. Tsaka tawag dito, tsaka gulay. How are you? Good? Siyempre, bibili tayo ng itlog. <clears throat> Ay mga katrip po. Yung itlog nila ngayon, 1 dinar lang. 1 dinar 95 fils. Kaya okay na yan. Bili tayo ng tilapia. Ayan, ang big sale. Tilapia. How are you? Ayan. Brother, make it 3 kilo, please. Yeah. Bili tayo ng 3 kilo ng tilapia. Not too much big, ah. Yeah, like that. Tignan mo naman yung tilapia nila. 990 fils lang ngayon dito, right? This one, brother. Yeah, thank you. Tapos linisin na nila yan. Tayo ng 3 kilo, yung pusit nila. Huwag muna tayo sa pusit. Yung pusit nila 1 dinar 290 fils. Ito 490 fils, oh, makaril. And tapos kingfish. Malaking isda. 895 fils din to. Pero masarap yata ito prituhin ah. Bro, can you give this one? 2 kilo. Make it. Ayan, bili tayo 490 fils lang. Bili lang prituhin. So, papili tayo ng medyo malaki-laki. Tsaka syempre kilala na rin tayo dito. Ayan. 2 kilo lang mga katrip. Ayan, parang 1 KD 2 kilo na yan. <clears throat> Mura-mura na yan. Yung tamban nila, ay ito 690 fils. Tapos yung tamban, yung sardines is 1 dinar 95 fils.
Tapos ito 1 dinar 90 fils. Parang Sultan Ibrahim. Sultan Ibrahim pala ito. Malalaking isda, 990 fils. Dami rin ba? Kanduli, meron din kanduli. Balikan na lang natin yan. Bro, tilapia, cut on half. Yeah, cut. Thank you. Ito na yung mustasa. Tapos bili tayo ng pampaksiw. Papaksiwin natin yan. May lemon naman doon. Ano pa ilalagay natin? Ayan, sili na lang, sili. Bili tayo ng sili. Bili tayo ng konti. Ayan yung sili. Piliin na natin yung mga hinog na. Para mas okay, mas maanghang. Yan. Ayan, okay na to mga katrip. Bro, sili. How are you, bro? <laughs> Good, thank you. At may talong din tayo doon. Yun na lang ihalo natin sa paksiw natin. Kuha tayo ng isang itlog. Siyempre, pag bumili-bili kayo dito ng egg, gagawin nyo mga katrip, <clears throat> tingnan nyo muna kasi minsan may mga basag yan. Piliin nyo lahat. Kapag may basag, kuha kayo sa iba. Palitan nyo. Pwede yun. Yan ang gagawin nyo dito. Katulad nito. May nakita akong basag. Yan o. Kasi lugi ka eh. Pag binili mo tong basag, pagdating mo sa bahay, tatapon mo na lang. Di sayang. Ang gawin mo, yan, tulad niyan, may basag na siya. Pili ka dito. Yan. Tapos, lagay mo siya dyan. Pasok mo siya sa loob. Yan. Tapos lagay mo siya dito. Pasok mo siya sa'yo. Ganun yun. Kailangan piliin mo lang talaga. Hindi kasi lahat yan goods. May mga basag talaga yan, hindi maiwasan.
I have, I think, before, yeah. Ayan, lagyan na natin. Tapos yung tilapia natin, nandun pa. Nililinis. How are you? How are you, bro? Fine. Sa ibang department store, sa ibang grocery, pag sale sila, tawag dito, hindi na nila linisin yung isda. Pero dito nililinis pa rin. Ayan, oh. Yung makarel na malaki pala, oh, 895 fils lang. Tara, gala pa tayo. Balikan natin yung isda natin. Paksiw, sitaw, wag na. Yung talong okay na yan. Tapos sili. May gulay pa naman doon. Pwede ba yan? Hanap pa tayo dito ng mga sale. Pero ito talagang pakay dito, isda lang. Ay, sabon. Yun. Sabon. Sabon pala. Sana makaya natin. Hanap tayo ng sabon. Sana may sale ng sabon. Oop, mani popcorn. Mayroon ba kayong sabon? Ito yung mga kilala natin, mga subscribers natin. Ito. Yan. Ayun dito mga umo. Ayan oh. 1 dinar, 500 surf 5 in 1. Pero mas maliit yan. Meron kasing sale. Hanap tayo ng sale. Dapat mga katrip pag dito kayo, hanap kayo ng hindi naman kailangan ng sobrang ganda ng sabon mo, ang mahalaga makalaba. Bonox 1 dinar 295 fils. <clears throat> Kuha tayo ng ano. Ito. 2KD. Mahal naman ito. Ujala. Parang mahal yata ng sabon nila. <clears throat> Ito, 95 fils. 995. Prima. Automatic. Pwede na to. 2.5 kilo, pwede na yan. Kuha tayo niyan. Tayo isa. One washing powder. Pero mamaya may iba yung makuha natin. Perina. Perina. Subukan natin to. Automatic yata to eh. Ah, concentrated.
Ayan mga katrip oh. Bali 1 KD lang to, 2.5 kilogram na siya. Ito 900, 1.5. Iba-iba yung ano. Ito rin may perina din dito. Powder din. Parehas din but ano lang siya, 1.5 kilogram. Ito 2.5 baka bago. Ano pa tayo? Automatic. Mahal lang. Yung Omo dati, yung mura nito. Ah, may ano pa rin yung Omo, 795 fils lang. Washing powder 1.25 kilogram. Mas mura yung isa.
Mr. Hafiz, please
Ito 2 KD, 4 KD. Doon na tayo. Kunin natin itong ano. Okay na to. Palagay natin muna ito sa counter. Balikan lang natin mamaya. Can I put for a while? No, Kali. Just put it. I will come back, ha? Just wait. Sister, I come back. Yeah. Kunin natin yung tilapia natin. Ganda rin to. 1 dinar 400 lang, oh. Means t-shirt. Slim fit na siya. Ganda rin. Pwede na. Ayan, oh. Meron tayo nito. 1 dinar 400. Hindi, ano to? 2 dinar. Tingin pa tayo doon. Tingin pa tayo ng mga sale. Mga carpet. Yung manok nila, ayan. Dalawa. 2 dinar 500. Dalawa nito. Medyo mahal-mahal. Huwag muna tayo dyan. Ah, ito. 2 KD. 1 dinar 950. Dalawa na yun. Ayan, oh. Siyempre, hanap tayo ng 1.3 kilo. 1 dinar 195 fils. Pag dito kayo, hanap kayo ng mga sale. Saan kayo makatipid. Baka okay na yung isda natin. 500. Ah, ito. Pure vegetable. 595 fils. Milk powder.
Ah, dito rin pala may mga egg din pala. Dito rin pala nakatago lang. Pero may naka-display sila doon na sale. Ano. Tingnan nyo mga katrip ko. Liver siya, frozen. Beef liver. Pero naka-frozen. Saka dito, mga pata. Pata ng baka. 4 dinar, 110 fils. 4 KD yan. May kamahalan din. Beef flavor, 995 fils. Mandarin. Yung orange nila, ayan, 225 fils yan. Orange. Ah, kunin natin. 500 fils. Ano kaya to? Ah, samosa. Ah, yung pambalot ng samosa. Yung Indian. Yung pang Indian samosa. May sarap din yan. Kaya lang di natin alam kung paano. Yung pambalot ng pinakaapa niya. Ba, mura yata ang sibuyas ah. Ah, bili tayo ng sibuyas. 395 fils ng sibuyas oh. 395 fils. Kung minsan umabot ito ng 600 fils. Kaya kuha tayo. Pili natin yung maliliit lang para isang lutuan. Hindi na hati-hati ba. Napakabili ang sibuyas dito. Kasi lahat halos gusto sibuyas. Pero yung luya dito mga katrip mahal. Pero ngayon mas sale din siya. Tingnan natin mamaya. Tama na to. Dami na yan. Tapos itong luya sa 595 lang oh. Kung minsan umabot ng 1 KD yan mahigit. Tignan mo yung garlic nila mahal pa. Marami pa tayong garlic. Bali luya muna.
Mga pangpaksiw, pang tinola. Madalas tayong manok, kaya kailangan madalas dapat marami tayong luya. Tanggal lang sa. Mas maganda yung walang sanga-sanga para diretso hiwa lang ba. Okay na to. Pakilo lang natin. Tapos kunin na natin yung tilapia natin. Ay, okay na. Thank you. Finish. Thank you, bro. Yan, tingnan mo tilapia. Ayan, thank you. Say hi. Ay. <laughs> Yeah, Trip TV Vlog.
Huh?
Trip TV Vlog.
Okay.
I see. I show you.
YouTube name?
This one. Say hi. Greet your family. You're Indian?
India, Kerala.
Indian. <laughs> Kerala, Kerala. How are you, bro?
Good.
Bye.
Hi.
Trip TV Vlog.
Thank you.
Say hi.
Hi.
<laughs> How are you, sister?
Hi.
I'm fine. Nepali?
Nepali.
Ah, Nepali. How are you, Didi?
<laughs> Didi fine.
Good. <laughs>
<laughs>
Ibig sabihin ng Didi, sister.
Ah.
Right? Didi, sister.
Sister means Didi means sister.
Yeah. Thank you so much.
Welcome.
Ito na tayo. Uwi na tayo mga katrip. Ito na yung nabili natin. May sabon, isda, tapos gulay, tapos may itlog. Okay na yun. Tignan yung tang dito. Ayan. Nakasale siya ngayon, 895 fils. Pero hindi siya masyadong uso dito mga katrip. Yung timpla-timpla. Ang bihira yan. Yung mga tao dito mahilig, inom na kagad. Wala nang timpla-timpla. Pero syempre yung iba meron pa rin. Meron pa rin bumibili niyan. Pero kadalasan kasi hindi na. May iba, bote-bote na yung binibili, okay na yun sa kanila. Dito na tayo.
Tingnan natin, mamaya wala tayong dalang pera. Tingnan mo yung luya. Bali 315 pills lang. Yung sibuyas natin na nabili, 240 pills. And yung isda natin total 1 dinar 40 pills. Ito na yun. Dami na. Tapos yung tilapia is 3 KD. 3, 4 KD, 5 KD. Tingnan mo. Ang dami na ito mga katrip kasi nakasale tayo. Pabili tayo ng sale. I will give you.
नहीं सर्च किया है वो मेरे को नहीं मिला।
Ah, we are always here now. I'm Filipino. I'm not. <laughs>
Traveling trip.
Yeah. This one, bro. Aywa. Unahin natin to. Yung mga ano dito, Nepali.
You have Nesto application, sir?
No.
No?
I have only WhatsApp.
Only WhatsApp?
Ah, meron tayong what? Yeah, we have already. I have.
Already?
I have already.
Okay. 6 KD 805 sir.
6 KD. Yan mo, 6 KD lang lahat yan mga katrip. Ah. Kunin natin. Ayan katrip, dito na nagtatapos ang aking vlog. Maraming maraming salamat sa panonood. And huwag niyo po kalimutan mag-like, share, and subscribe. And click the notification bell para lagi po kayo updated. Thank you so much and God bless. Bye-bye. Put it here. It's okay, brother. I will arrange.
Thanks for watching.